Magandang umaga mga bata! Tayo po ay nasa ikatatlumput tatlong linggo ng karaniwang panahon. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang napaka-espesyal na bahagi ng Biblia. Tungkol ito sa isang panahong nag-uusap si Jesus sa kanyang mga kaibigan tungkol sa isang napakahalagang bagay, ang kanyang pagbabalik. Isipin mo na naghihintay ka sa iyong kaibigan na dumating para maglaro. Maaaring tumingin ka sa bintana, tingnan ang orasan, at makinig pa sa mga tunog ng sasakyan nila. Sinabi ni Jesus sa kanyang mga kaibigan na maging ganoon, na maging handa para sa kanyang pagbabalik. Sinabi niya na magkakaroon ng maraming palatandaan na magpapaalam sa atin na siya ay babalik na. Nagsasalita siya tungkol sa mga digmaan, lindol at tagutom na maaaring mangyayari sa buong mundo. Sinabi niya na nakakatakot at malilito ang mga tao. Ngunit, kahit na nakakatakot ang mga bagay na ito, nais ni Jesus na tandaan natin na siya ang nasa kontrol. Siya ang parang isang malakas at mapagmahal na pastol na palaging magpoprotekta sa kanyang mga tupa. Sinabi rin ni Jesus na magbabago ang araw, buwan at mga bituin, at makikita ang mga tao ang kanyang pagdating sa langit. Ito ay magiging isang napaka-espesyal na panahon at dapat tayong maging handa para dito. Pero paano tayo magiging handa? Sinabi ni Jesus sa kanyang mga kaibigan na maging katulad ng puno na handang magbunga. Sinabi niyang maging mabuti at mabait sa iba, mahalin at tulungan sila, at palaging magtiwala sa Diyos, kahit na hindi natin alam kung kailan ang eksaktong pagbabalik ni Jesus. Maaari tayong maging handa sa pamamagitan ng pagiging mabuting kaibigan, pagtulong sa iba, at palaging pag-alala na ang Diyos ay kasama natin. Tulad ng paghihintay natin sa ating mga kaibigan. Maaari nating hintayin si Jesus, alam na babalik siya balang araw. Kaya mga bata, lagi nating tandaan na babalik si Jesus at magkaroon ng mga palatandaan na magpapaalam sa atin na siya ay darating na. Kahit nakakatakot ang mundo, ang Diyos ang nasa kontrol. Maaari tayong maging handa sa pamamagitan ng pagiging mabuti, mabait, at mapagmahal.
Maaari tayong magtiwala sa Diyos kahit na mahirap ang mga bagay. Magsihanda tayong lahat para sa pagbabalik ni Jesus. Ipakita natin sa mundo na tayo ay kanyang mga kaibigan sa pamamagitan ng pagiging mabuti at mabait sa lahat. Tayo ay manalangin. Panginoong Hesus, maraming salamat sa mga biyayang kaloob mo sa amin. Turuan mo kaming ibigin ka at maging handa sa iyong pagbabalik. Amen. At dyan po nagtatapos ang ating maikling pagninilay. Paalam mga KatoLago Kids, hanggang sa muli!